Mangangamote tayo ngayon. Kamote tayo ngayon mga katrops, no? Ay, hindi pala ngayon. Lagi pala pag-uwi dito. <laughs> Lagi kasi traffic dito eh. Kaya no choice kundi mga mote. Counter tayo. Kamote, kamote, kamote na kamote, kamote, kamote!
So, yun mga katrops, bali dito naman mga katrops is pinapayagan naman nilang ano, mag-counter. Siyempre kailangan mag-ingat lang tayo mga katrops at hangga't maaari single lane lang tayo kasi yung iba umo-overtake pa mga katrops. So medyo delikado yun, mamaya makatagpo ka na medyo siraulo na driver is pinahan ka dyan. So mahirap, kaya hangga't maaari ito yan, tulad ng ganyan, single lang, makakarating din sa dulo. So yun, lumusong tayo dito mga katrops. So yun, no, paalala lang, pag bawal mga katrops, huwag natin gagawin yan, mahirap, mahuli tayo. Babayad tayo ng di oras. Sayang yung ibabayad natin, lalo't maliit lang ang ating sweldo. Halos isang araw mo na rin pinagpaguran yan pag nahuli ka dyan. Okay, let's go!